Alam nyo ngayon, daming naninira sa amin ni Bato. Kanina, sinasabihan kami na naglaglagan, mga ganun. Alam nyo, huwag kayong maniwala sa mga yan. Yan ang tinatawag na gusto nila kami hilain pababa. Gusto nila kaming sirain. Ako naman po, buklatin nyo man ang, pag namatay ako, buklatin nyo ang katawan ko. Duterte po. Si Tatay Digong na po ang naging tatay ko from nineteen ninety-eight hanggang two thousand twenty-two. twenty-four years yan, araw-araw kami magkasama. At sinabi ko sa kanya, Tatay Digong, hanggang kamatayan mo, hindi kita pababayaan. Lalo na sa medical mo. Ngayon, sino na po mag-aabot ng medisina niya? Para nyo kaming kinuna ng ama.